Ma'am, yung subpoena for cabinet... Uy, okay lang. Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng, ng taong bayan para ke dating Pangulo, Presidente Duterte, I bring him home. Ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa so Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang sapina. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro covered ang bawat pulis ng uh, executive privilege at ng subjudice. Andito yung mga sapina para kina Jean Fajardo, General uh, Nick Deloso Torre, ang ating mga secretary, Special Envoy Marcos Lacanilaw, ang dami po eh ang dami-daming hindi sumipot, kaya hindi tayo makausad sa atin, andito rin si General Marville, ang dami pong sabina, ang problema ko eh, talagang kinakailangan, pirmahan ito, dalawa ang uh, pinadala ko kay Senate President Cheese Escudero uh, pero, nung lunes pa inaantay ko hindi pa lumalabas, ngayon mapapat Nagpadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong sampinan.